Let us help our city reuse, reduce, and recycle. Andito po kami ngayon sa recycle station. Malapit po ito sa Aeon Style Toyota. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po ay isang way upang mabawasan ang polusyon ng basura. It also reduces carbon emissions and therefore control global warmings. Isa nating kababayan ay nandito po para ngayon magtapon ng basura. Ayan, hinihiwa-hiwalay niya po yung mga papel na maaring i-recycle. Ito yung mga paper bag, pambalot, mga sobre, at yung mga dyaryo po at yung mga magazines, meron pong hiwalay na, na box na tatapunan. Ayan po, may mga used clothes din po na maaring itapon. Ayan, may mga plastic din po na pinaglagyan. Dito rin po siya itinatapon. Kailangan lang po malinis bago nyo siya dalhin dito at nakadry po siya. Ayan po. Kailangan po naka malinis din po yung mga pet bottles. Ayan, may mga designated place po siya. Kaya make sure po, check nyo po muna bago nyo itapon kasi may mga items po na hindi po siya pwede itapon dito. Dito po yung mga glass, glass bottle. Kailangan din po malinis bago nyo po siya dalhin dito.
Ito naman po yung tapunan ng mga spray, spray can. Ayan. Tapos mga lighter dito din po. Bali, abunay po kasi siya. Delikado po siya. Kaya po kailangan, kung nagtatapon po kayo nito, pag po nyo isasama sa mga mori, moiro gomi. Kasi po, ano, may, ten, may tendency po na sumama.
こ れは東南アジアに送るんだって。
ここ書いてある、これ。
あー、リサイクル。
布のリサイクルは主に東南アジアへ持ってく
あー、すごい。
る。で、使えないやつはもう油吹きとかなんかに、
捨てる？
うん。
うん、すごいね。ありがとうございます。Ayan.
Ang ating kargador.
Dinodonate pala siya sa
Yan.
Our kargador for this today.
Disco na.
Our kargador for today's video. <laughs>
Ano mo yan? Ang masikip tayo. Hindi lang pwede pang ano.
Kailangan sumunod din tayo sa mga rules.
Sa rules. Pag matagal ka dito sa Japan, alam mo na yung mga rules kung saan itapon yung mga basura. Tapos ito, hindi pwedeng buo. Kailangan durugin.
Yung mga can lang ang kailangan buo siya. Hindi siya pwedeng pigain.
Oo, yung can lang buo dapat. Bawal durugin yung can. Buhay pa ba mo? Ayan, tapos ilagay siya dito. Nang maayos. Tapos na natin ito eh. Meron na kasamang ano, hindi dapat.